At ayun ang aking kasama. Pagod na siya. Yes! Hi, brother! <laughs> Hello! <laughs> Nihapit mi diri sa kuan ba? Panabo kay mo palit mi og saging. Saging? Go. O palit ha, magbisaya ka. Ayaw pag Tagalog kay.
Ay, hello, hello.
Mo palit ta og
So, nasa ta diri sa Panabo City. Magpalit tag og mga sa man ni, mga saging mangga. Oh, hello, ayan. So ayan, may saging binangay. Binangay. Ay, asan na ba yun? Ay, si Dondon. Awa naman yung pinsan niya. Uy, mangayo naman. Ha? Ay, mapalit tag tubig. Dito, dito sa grocery. Dito, pa, bibili tayo. May isang libo. Wala kang barya? So, uy, eh, uy. Ay, ayan, ang daming saging. Ayan. Tapos, ayan, avocado. Uy, bayaran. Babayaran mo yun. Unsa na?
Yung kilo.
Ah, thirty pag libre, wa na ang bayad. Oh, okay. thirty. Uy, buena mano kami, kuya. Kanang buena mano mi. Taga, taga dinhi, taga dinhi naman ko, kuya, no?
Bayad ka na, ma'am. Babayad naman, oh.
Teka lang. Uy, buena mano man ka. Grabe ning snatcher man eh.
Yan na to, ma'am. Not sure yan eh kayo.
Uy, grabe ning kidnap. Ano isa? Pila kayo yun, kuya, oh.
Ayun na.
Hindi na.
Ayun.
Sige na. Sige na, kay buena mano, oh.
Thank you, thank you.
Okay, salamat. Bye-bye. Sige, uy. Kay buena. Ay, asa naman tayo dadaan? Ah.
dito tayo sa N C C Mall, mag-grocery. Angkan. Ayan oh. Ang angkan. Kay ito. Madam, ano po ang inyo? Ano po maililingkod ko? So, wait. First, kailangan natin kumuha ng coffee. The coffee.
Nescafe three in one. Nescafe na. Saka yung ano, Nescafe. Asukal.
Magkuha tayo dito. Karon, magkuha na lang ta magbisaya. Magkuha tag kape ba? Para naa sila papa ba? Ah, saan? Asa naman to? Asa naman? Yung katong dagko na ba? Yan. Ito?
Asukal.
Classic ba? Sisi!
Asukal.
Uy, ay! Maano? Next station? Gatas.
Hindi ko alam. Ay, ay,
Dali. Magkuha sa taggatas ba? Ha? Magkuha tayong gatas. Te! So, meron tayo ng chocolate dito. Mag-bill out na tayo. Unsa shout out? <laughs> Shout out na ulaw man. <laughs> Thank you.
Dadaan muna tayo ng Aliwagwag Falls kasi last year hindi kami nakadaan.
Kailangan
Kailangan din talaga namin dumaan kasi first time umuwi ng ate ko for thirty-one years. Ngayon lang siya makakauwi kaya kailangan niya makita to. Dumaan lang naman kami nagpa-picture tapos umalis na rin kami after. Dati, nung bata kami, walang entrance dito pero ngayon meron na siyang entrance kasi pinaganda na nila. Dapat sasakay na ako tapos nakita ko tong mga butterfly. Ang dami kulay dilaw. Sobrang natuwa ako kaya vinidyohan ko sila.
yung school ko dati. Dito ako nag-aaral. Iba pa, sobrang nag-iba nga eh, oh. Ang laki ng pinagbago. Dito ako naglalakad. Kinder ako. Andito na po tayo sa Tuan. Welcome sa Tuan. Grabe, sobrang dikit na dikit sa yung <laughs> camera sa mukha ko. May kahoy, oh. Kita niyo yan? Kita niyo. May may tayo magdiskarga. So, wait lang guys. Oops. Oopsie. Okay, let's go. Kans kinsa man na. Ano na ta diri? Dali. Hello. Naunsa naman. Naunsa naman. Naunsa naman. Naunsa naman. <laughs> Hi pa. <laughs> We're here. Oh, na dog. Na dog. Oh, naiyak na. <laughs> Wag kang, wag emotional, father. We're here na.
Ano ako ng electric fan.
Oh. <laughs> Kailangan na electric fan ni Lola. Electric fan, electric fan. <laughs> Yeah. Naiyak si father, guys. So, nagsaksi. Nagsucceed. <laughs> Nagsucceed. <laughs> Grabe yung biyahe namin, ah. So, dito na lang natin tatapusin yung vlog. Ay, hindi pa pala. Later on, we're gonna eat the pig, pig. Bye, guys, for a while.